Welcome sa ating mga pagtuturo. At ngayon meron tayong gagawin na pagre-repair ng adjust tayo ng waistband kasi napakalaki. Bali 4 inches nga nang tatanggalin natin dito kasi ano to, yung sukat dito ay 31 ang sukat nito at ang kailangan natin ay 27 lamang. So ang ating kailangang sukat ng baywang ay 27 lang. So medyo sa 31 magbabawas tayo ng 4 inches. So ang gagawin natin dito ay kakalasin natin dito itong side na to at saka sa kabila para dito tayo magbabawas sa magkabila ang gilid. At pati itong waistband, paikot na itong kakalasin natin. Pakita ko sa inyo pagkatapos kong makalas. Kakalasin ko muna, hindi ko na ipakita sa inyo kung paano ko kalasin. Pagkatapos ng makalas, saka ko ipakita sa inyo kung saan ako banda nagkalas para yun din ay yung tutularan kapag magre-repair kayo ng ganito. So, magkakalas na ako. So, natapos na natin pagkalas. Pakita ko ang saan ang kinalas ko. So, ito yung side seam. Yung side seam yung kinalas ko. So, yan, kabilaan, kinalas ko. So, ang ating gagawin ngayon ay dito tayo sa kabilang gilid lamang, magkabilang gilid magbawas. Yan dito, ang ating tatanggalin ay 4, ano? So, ito yung sekreto kong ginagawa na ipa-share ko sa inyo, i-share ko sa inyo yung ito. Ito yon. Ang ating babawasin ay dahil 27 na yung ating baywang, ang sukat ng ating re-repair ay 31. So, meron tayong 4 inches na tatanggalin. So, yung 4 inches ay huwag nating isagad dito sa ating pagbabawas dito sa panel. So, magbabawas lang tayo ng 3 inches. So, 1.5 yun, ano? Yung 3 inches. 3 inches lang yung ating tatanggalin. So, sa 3 inch, 1.5 plus 1.5 dito sa kabilang gilid, 1.5 dito, 1.5 din dito, ay 3 inches yun. So, sukat tayo ng 1.5. Tapos, magbibigay tayo ng allowance na half inch para sa sewing allowance. Yung sewing allowance na half inch, yun ang itatarget natin dito sa gilid din dito, dito sa gilid na to. Yan. Ano tayo? So, ating Gamitan ng maliit na kurbante. Yan. Yan, dito tayo, tatarget tayo dito. Yan, yan. Targetin natin yan. Sa gilid mismo. Yan. Kasi para kasama ng allowance eh. Yan. Yan. Medyo, ano to, ito na lang ang gamitin natin. Yan. Yan na lang. Para medyo tuwid siya. Kasi masyadong baluktot yun eh. Yan, ito. Gagamitan natin ng pula para kitang-kita. Yan. Yan siya. So, ito yung 1 1/2, sewing allowance 1/2. So, diyan tayo ngayon maggugupit. So, kasi ang kaya natin 3 inches lang ang ating tinanggal ito sa body dahil yung natitirang 1 inch, pag nag waistband na tayo, pag ikinabit na natin uli yung waistband, yung 1 inch yun ang ating ikakarga, ipapasok natin. Kumbaga, yun ang easing natin. Mag-fix lang tayo ng sukat ay doon lang mismo sa waistband. Ito, dito tayo sa waistband mismo mag-fix ng sukat na 27. So, dito sa body ay 28 ito. Pero itong ating waistband, dito tayo mag-fix ng 27 para merong easing na 1 inch kakarga natin para maganda. Mamaya, kita mo. Dito tayo magpuputol. Yan. Pasalamat tayo na ang bulusan nito ay maliit lang. At hindi siya maepektuhan. Yan. Ganyan tayo magbabawas ng waistband yan. Yan o. So, dito sa kabila, ganun din. Bawas din tayo dito ng ano, 1 1/2 para 3 inches eksakto. So, buhat ito sa may sukat na yan, 1 1/2 tayo. Tapos, sewing allowance, half inch. Eh, diyan na tayo magguguhit. So, ganito tayo magguhit ha. Yan. May gilid. Yan. Yan ang mga sekreto ko sa pagre-repair. Yan ah. Tabas tayo dito. Bawas tayo dito. Yan. Pwede yan. Yan ang ating bawas. 1 inch, 1 1/2, 1 1/2. So 3 inches yung natanggal natin. So ngayon, yung 1 inch na natitira dito, kakarga natin sa tulad na sinasabi ko kanina. Dahil dito tayo magpipix ng sukat, magpix tayo ng sukat dito sa may waistband mismo. Para yung 1 inch na dapat nating ikakarga ay atin siyang ikakarga. Iising natin para Maganda ang resulta. Alot babae ang may-ari nito. So, ano na tayo? Magtahi na tayo. Atin na itong buuhin. Ijingan na natin ito. Hindi ko lang pakita yung pag-edging dahil edging lang naman yun. Ay pakikita ko kung paano natin siya gagawin. Maliban doon sa pag-edging. So, mag-edging na ako. So, atin na itong buuhin. Atin na siyang tahiin sa gilid para mabuo na uli. At medyo hila-hilahin natin kasi medyo maluwang. Kasi, yan. Hihila-hilahin natin. Banat-banat lang tayo ng konti. Sa gilid tayo nagbabawas. Medyo humaba eh. Sa back side lang tayo. Back panel lang tayo nagbabawas kasi. So, hindi naman halata siya. So, ganun din dito sa kabila. Hila-hila din tayo nito para mapasok. Ay, pasok natin yung medyo maluwag-luwag ng kaunti. Kaunti lang naman. So, mag-edging na ako. Edgingan na natin ito. At hindi ko na ipakikita yung pag-edging. Ay, edging lang naman yon. Madali lang.
At na-edging ko na. Tulad na sinasabi ko ay hindi ko na ipakita yung pag-edging. Ang ipakita ko ito talagang ating pinaka-operation na kailangan. So bago natin putulan ng waistband, atin muna itong i-1/16 sa gilid. Dalang-dalangan natin yung tahi katulad ng original para bang hindi halata na na-repair. Kasi madadalang itong tahi sa original. So dadalangan din natin yung ating tahi para magkahawig sila. Yan. Ubusan ako ng sinulid. Palit tayo ng sinulid. Ano tayo? Mayroon na akong nakahandang naka-ano na. Puno na yung bobbin. So, atin lang kalasin kasi medyo ano, litaw yung tahi. Ganito pagka yung paubos na ang sinulid eh. Ayan. Ulitin natin. Try natin uli. Ayun na. Okay na. Hanggang sa may bulsa lang. Yung ating 1/16. Ayan. Medyo maluwag-luwag ito. Kita natin yung ating tension. Yan. Sikip-sikip na. Ganda na ito. Yan. Kabila na naman.
Hanggang bulsa lang tayo. Yan. Yan. Linis-linisan na natin yung mga himulmul na, mga lumalabis na sinulid. Ganyan ako manahi. Inaagad ang linis. So, tulad na sinasabi ko, dito tayo mag-fix sa waistband. So, ang ating gitna ay ito. Dito tayo, ito yung gitna. So, sukatan natin yung ano, kukuha tayo ng 4 inches eksakto. 4 inches. So, yan. Yan ang ating ano. Kuha tayo ng 4 inches. So, 2 inches sa kabila. Kasi ito yung sentro. 4 inches natin tatanggalin. So, 2 inches sa kabila, 2 inches din sa kabila. Yan. Tapos, ating guhitan para sigurado tayo na tuwid yung ating trabaho. Tapos, magbibigay lang tayo ng half inch na allowance sa sewing allowance ito. Yan. Ganyan, oh. Ito tayo puputol kasi yan ang sukat. Ito tayo puputol half inch para sa sewing allowance. Ganon din dito sa kabila. Bigay din tayo ng half inch na sewing allowance nang naputol natin. At atin itong kalasin ito dito para makapag matahi natin kasi babaakin natin ito eh. Yan. Ganon din dito sa kabila. Atin ding tanggalin ito para baak na baak siya. So, atin na siyang pagsaklobin. Yan o. Siguraduhin natin na hindi siya pilipit ha. Yan, ganyan. Saklobin na natin. At half inch yung ating pakain para sakto yung ating sukat na nakuha.
Pipinuhan lang natin ng kaunti para matibay. Pinuhan lang natin. Hindi kaunti, talagang pino talaga. Pero tsansado na natin yung half inch na ating nakuha. Yan. Pagkatapos natin matahi, pukpok-pukpok lang tayo para medyo hindi na mahirapan yung ating daliri mag hagod-hagod pa. Pukpukin lang natin. Pukpukin lagyan ng spinach natin. Dalangan na natin dito para maganda ang pagkatahi. Ganun din dito sa kabila, spinach natin. Pag na-spinach na natin, yan, natin siya pasadahan. Atin lang itong i-plaster ng mabuti sa ilalim, plastada natin. Yan. Dito, kung ano yung dalang ng tahi dito, siya yung dalang ng ating pagpapatong para ano siya, maganda. Yan. Sukatan natin yung patong. Medyo madalang talaga. Atrasan natin. Yan. Yan. Madalang pagkatahi. Madalang. Malalayo talaga. Yan. Ang importante dito mga kapadyak ay yung sukat. Kasi yun ang kailangan nating makuha. Kaya yung ating pagbabawas ay kailangan sinusukatan natin lagi. Natin. Stinat natin para nakapermanente siya. Kasi magtutulak tayo ngayon. Kasi meron tayong itutulak na 1 inch papasok. Yan. Yan.
So, yun. Atin na siyang i-stinas dito uli para pasadahan na natin ang buhat sa kabilang gilid hanggang sa kabilang gilid. Yan. Pasok lang natin sa dating kinalalagyan. Stinats tayo. Yan. So, ilayo natin ang ating mga gamit-gamit. Yan, sinasabi ko. Medyo maluwag-luwag ang body. Yan yung ating ipapasok. Lagay natin sa number 3. Yan. Dito tayo, mag-umpisa na tayong magkakarga. Yan. Umpisa na tayong kakarga. Yan, pasok na natin yan. Revolution muna bago natin padyakan para hindi masusunog ang ating motor. Ganon tayo lagi. Ingat sa ating gamit. Huwag naman yung pag-on, sabay apak agad. Hindi pa nakabuilong ang motor, no? Yun ang kalimitan mga sanhi ng pagkasunog ng ating motor sa makina. Yan. Kinakarga na natin yung luwag na 1 inch kasi parang half inch sa kabila, half inch doon sa kabila. Yan o. Nagkakarga na tayo. So, hindi ganong halata kasi 1 inch lang naman pinaghati-hati sa magkabila ang side. So, half inch dito, half inch doon sa kabila. So, hindi siya masyadong malaki. Maliban na lamang kung parehas maluluwag sa kabila, 1 inch, 1 inch yan. Ito, 1 inch lang naman yung ating kakarga. Kumbaga, half inch dito, half inch din sa kabila. Ayan o. Kaya nakarga na natin ng maigi. Maganda yung pagkaano. Wala siyang naglulubo-lubo. Wala siyang naipit kasi maliit nga lang. Pero kahit 1 inch pa, yung dito sa kabila 1 inch din. Kaya ko pa rin ipasok. Dandahan lang talaga. Kumbaga, ingat na ingat na tayo pa. Kung makapagpapasok tayo ng 1 8, 1 8, 1 8, kada tulak, meron tayong 1 8, eh, abot ng 1 inch yan.
So, ganun lang ang gagawin lagi. Pagka ganito, ano, kakarga ako. Yan. Hindi na halata na nagkakarga pala ako ng ano, half inch dito, half inch sa kabila, bali 1 inch lahat. Kulit ko ano, lagi kong inuulit-ulit yung 1 inch, 1 inch na karga. Hindi, para kasi ito yung pinaka-highlight sa ating paggawa ng video na meron tayong ikinakarga na 1 inch para makuha lang natin yung eksaktong sukat na 4 inches ang ating tanggalin. Ayan. Gamitan natin ng ano, nipper, repair, di nipper, repair. Pantastas to. Tingnan natin. Importante kasi dito wala siyang ipit. Wala siyang ipit. Pero yung ising, natural lang yan. Ang ibig sabihin ng ising-ising ay yung ipalubo-lubo ba? Natural lang yan siya. Lalo sa mga babae, lalong uusli yung puwit nila. Lalong gaganda pati. Tanggalin na natin itong ating mga bisting o spinach para okay na. Ang mahalaga dito, yung ating sukat nakuha natin. So, bago natin sukatin, kabit muna natin itong ating loops, belt loops. Kabit muna natin yung ating belt loops. Natin mamaya kung yung 27 ay nakuha ba talaga natin. Di ba tayo nag-positive o di ba tayo nag-negative? Pero alin, wag lang mag-negative kasi mas masama ang mag-negative tayo ng mga half inch. Di baling mag-positive tayo ng half inch kasi okay lang yung mga ganun. Lalo't nagsisinturon yung may-ari. Pero kung mag-negative tayo, pag sininturonan mo yan, mas lalo, ano yun, maghahabol ang sinturon doon sa ano, sa yung sikip niya. Mas lalong sisikip yun.
Kaya di bali mag-positive tayo ng half inch, huwag lang mag-negative. Negative 1/4, okay lang yan. Yan. Kinabit na natin ang ating belt loops. Kita mo, yung pinagtanggalan ng belt loops ang layo na kanina. Yan, tapos na tayo. Nakabit na ang belt loop. So, sukatin na natin kung nakuha na ba natin yung sukat na 27. Sukatin natin. Sa butas hanggang ano tayo, butas to butonis. Yan o. Button hole to button. 27. Kailangan natin. Yan. 27 hanggang butonis. So nakuha natin yung eksaktong sukat. Pero ang ating sinukat sa binawas doon sa body ay 3 inches lang. Tapos may labis na 1 inch. Yun ang ikinakarga natin. At ito yung resulta ng ating ikinakarga. Tingnan natin. Na 1 inch. Yan, naglubo-lubo siya ng kaunti. Yan. Yan. Hindi naman siya halatang ano. Pero basta wala lang ipit na parang nagkaganon na ipit ba. Eh ito, wala siyang ipit pero may alon-alon siya. Yan yung tinatawag sa mga taga-Liz Claiborne na malaking kumpanya yan na nagpapagawa sa Pilipinas na Liz Claiborne. Meron silang ising-ising, palubo-lubo kumbaga dito. Ang katulad niyan, iusli ang puwit lalo niyan pagka may puwit siya, usli pa lalo kasi meron siyang ising. So, natapos na ang ating ginagawang pag-repair sa baywang. Yung in-adjust natin yung malaki, yung 31, ginawa natin 27. So, nakuha na natin yung saktong sukat at maraming salamat sa Mga nanonood sa ating pagtuturo ngayong umaga at sa mga baguhan sa aking channel, ngayon pala nakapanonood, eh, paki-subscribe lang po. At kung may mga datihan man na nanonood din dito, paki-subscribe po kung sakaling kayo hindi nakapag-subscribe. At sa inyong lahat ng tumatangkilik sa aking mga pagtuturo, baguhan man o datihan, sa inyong lahat, ako'y nagpapasalamat ng marami sa inyo. Good luck! <laughs> At ulitin ko, maraming salamat.